ano yung pinaka-challenging thing dito sa movie na to? Merong isang scene na nandun kami sa beach. Tapos, alam mo siyempre pag nasa beach ka, as in nag scene kami dun sa sa tubig. Sexy scene lang o sex scene? As in love scene. Love dun scene. sa tubig po, sa beach. Eh ano yun eh, public beach yun. Pero buto na lang, siyempre yung broad, um, uh, they made sure na We, uh, they were uh, very careful. Walang nakakita sa amin. Tapos may parang harang na malaki. Pero still, parang sobrang... Um, yung beach kasi na yun, parang sobrang... Alam niyo, sobrang init. Tapos parang yung water, parang very ano... Uh, maalat. <laughs> so ayun, naka-plaster lang kami. Ah, nagla-love scene dun sa, so, sa ibig dagat. ibig sabihin, daylight wow. kayong nagla-love scene sa dagat. Mm -hmm. Tapos may mga tao sa paligid mm -hmm. at alam na nagsishooting kayo. Mm -hmm. Pero naka-ano naman yung nakaharang. So, wala talaga nakakita sa amin. Talaga? Mm -hmm. Eh, mali mo naman, mga nakalagot na ka, naka-telescope at sinisipat kayo. Ano, gaano kahirap yung eksena ng na hubad kayo tapos naka-plaster. Naka Siyempre, hindi ka naka no noon, hindi ba? Naka-plaster kayo sa tubig? Opo. Natatakot nyo, baka matanggal. Tapos pag-awan ko, mawala. Gaano, talaga? Gaano ka-challenging o gaano kahirap mag-lobson sa sa tubig, kasi usually me na pag sa tubig, talagang walang plaster. <laughs> It was very challenging kasi naka-contact lens pa ako noon kasi yung mata ko, ano, may grado yung mata ko, talagang malabo yung mata ko. Tapos natatakot ako kasi parang yung tubig na pupunta sa mata ko, Tapos, masakit. Uh -oh. Eh, kailangan ko nakafocus ako dun sa scene talaga kasi syempre si direct Joel, kailangan perfect yung ano, paggawa namin. So buti nagawa naman namin in one take. Maalon at the time. Ah, oh, medyo. Tapos, mahangin. Oh, my gosh. Na-imagine Nai ko yung hirap ninyo. Hindi ba? Pero, nakalublob kayo sa tubig? Or, ano lang? Uh, Parang ah, may sindo na umahon ako sa water. Tapos, nag-love scene. Kasi, imagination. Karang. Ah, okay. So, hindi kayo nag-love scene sa tubig. Mm -hmm. ah, nung umahon ka, doon ka lang nag kayo nag-love scene. Mm -hmm. So, saan kayo doon sa... Doon ba kayo sa may... Uh, ang tawag doon yung parang dalampasigan sinasabi nila, yung parang hindi naman malalim na part. Hindi talagang sa water po talaga. Ah, water kayo. First time mo sa water makipag-lobsin? Opo. Oh, oh. So, anong feeling? Na-enjoy mo ba? Or gagawin mo ba yan in real life? Would you, ah. would you try it in broad daylight? Siguro hindi sa, sa beach. Baka sa ano, sa like swimming pool. Sa, gabi sa swimming pool, po sa gabi na lang. Nang kami-kami lang gano'n. <laughs> Ano, hindi ba? Na, ang tirikang araw, di ba? So, kumusta?